Namahagi ang pamahalaang panlalawigan ng Maguindanao del Sur ng hygiene kits para sa mga mag-aaral sa kindergarten at grade one sa Talitay Elementary School. Kasama rin sa mga ipinamahagi ang school bags, food packs at mahalagang gamit pang-eskwela para sa mga guro. Bahagi ito ng programang isinusulong ng provincial government, ang Water, Sanitation and Hygiene sa ilalim ng WASH program ng Give Heart. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Tinanggap ng mga mag-aaral ng Talitay Elementary School ang hygiene kits para sa mga mag-aaral ng kindergarten at grade one. Kasama rin dito ang school bags, food packs at mahalagang gamit pang-eskwela para sa mga guro. Bahagi rin ng programa ni Governor Datu Ali Midtimbang sa probinsya ang Water, Sanitation and Hygiene o WASH program na layong maitanim sa murang kaisipan ng mga mag-aaral ang kahalagahan ng wastong kalinisan. Pinangunahan ng Rural Health Unit ang makabuluhang demonstrasyon ng tamang paraan ng paghuhugas ng kamay na nagbigay diin sa papel ng kalinisan bilang proteksyon laban sa sakit at pundasyon ng mabuting kalusugan. Dumalo rin sa nasabing aktibidad ang ilang lokal na opisyal ng L G U Buluan, kabilang sina Municipal Administrator by Nicole Malabanan, S B Members by Ramla Kadil at Dato Akbar Piang, A B C President by Jenna Lumawan at Barangay Chairman ng Talitay. Nagwakas ang programa sa isang masayang raffle draw na naghatid ng tuwa at excitement sa mga bata, guro, magulang at barangay officials. Ang masiglang pagtawa at ngiti ng mga dumalo ay patunay ng tagumpay ng aktibidad hindi lamang sa pagbibigay kaalaman sa kalinisan, kundi pati na rin sa pagpapatibay ng samahan at suporta ng komunidad sa edukasyon. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.